Dalian ninyo, do or die to. All one ang score. O, forward na yung susunod. O, dali! Dapat maayos para hindi ka nababalik, hindi lukot, hindi nakalagay sa hita. O, yung susunod, forward na. O, dali! Tumatabla lang sila.
Baba, baba, tuhod!
Tuhod, ha? Tuhod, sabi na, tuhod. Dali, Team A, nakalukot. Nakalukot yan. O, dali, nanay! O, dalian nyo. Team A, pwede pa humabol yan. Bilisan mo, ate na naka-red. Dali! O, pag natapos na, umalis na dyan sa linya para nakikita ko. O, dalian mo, ate na naka-green. Habol ka! Dali! O, isa na lang, si nanay na lang. Tapat na to. Bilisan mo! O, pareho silang tig-isa. Dalian mo, ate! Woo! Tingnan mo! O, titignan ko sino mauna, ha? Nauna. Okay, nauna po dito. Jinudge ko, ha? Ito ang naunang nakarating sa borderline. Ang ganda ng laban nila. Ang panalo ay ang Team B. Ah, sige. Para walang masabi, pagsabayin ko sila. Ah, yung dalawang last. Sabay daw. Ah, yung pinaka-last. Yung pinaka-last. Dali. Yung pinaka-last. Dali na, humanay na. O, yung paper plate nila, ba't mo kinuha? Ah, dali. Ah, titignan ko, dito na ako pwepesto. Okay, naka-ready na, lagay na sa tuhod, kilikili at lieg. Do or die, ha? Oh, borderline, tanggalin mo na daw yung tsinelas mo na eh. Sabi ng ka-team mo. Oh, tanggalin mo na rin yung <laughs> wallet mo. Okay. Ready na. Ilagay na sa tuhod, kilikili at leeg. Ready, set, go! Dali! Dalian mo na eh. Ah, sila talaga. Okay na.